Guys, so nakain sila malunggay. Big. Big. <laughs> Kain sila ng malunggay. Hindi naman sila maselan pagdating sa mga pagkain. Nag-iisa muna ng malunggay yan. Pero papakainin natin mamaya. Mga makukulit na biik natin. Ito yung higit 2 months na to. Ayan guys, native pig siya, no? Crossbreed sa Kalinga na baboy. Yan. Yan. Itsura nila. Ano, kakain ka pa? Yan guys, no, pinapakain natin sapa lang soya na may feeds, na may kanin, na may darak. Yan. Yung ano natin, pinapakain, ano, starter feeds. Yan. 2 months sila, no. Ano. Naano ko na rin to na purga. Pag alpas ay every month ng purga natin, no, ng native pigs. Kapag nakakulong naman, every 2 months yung ating interval sa pagpupurga, no. Kasi mahalaga ang pagpupurga dahil dito masasabi natin yung baboy ay nasa maximum na kanyang capacity ng paglaki. Kahit sila ay native, siyempre, ay kailangan natin ng tulong ng medisina, no, para naman sila ay mas lumaki at hindi maging banso. Okay. Ay, tabi, ay. Aw. Ayan guys, pakain natin ito sunod mga ano, inahin. Yan. Inuna lang natin yung mga ano, mga biik para naman ano, hindi naagawan. Yan. Makain lahat ng pagkain na naibigay natin. Ano, kakain ka pa kayo, ha? Hmm? Punta ako. Yan. Hindi rin ako nag-overfeeding, no? Kasi nga, mahalaga na yung tama lang consume ng kanilang pagkain. Yan. Kasi hindi naman ako tayo naghahabol ng ibebenta agad to. So, paparamihin natin sila. Totoo lang guys, no, yung mabilis lumaki dito yung mga lalaki kumpara sa babae. Ganon din sa tao, no, at sa lahat ng hayop. Mas dominante ang weight ng lalaki kaysa babae.
Is after nila, lanis na sila, oh. Yan, lanis na sila. Katakaw eh, no? Pek. Ah, pakainin na kita, ha? <laughs> Yan. Ito yung ating ano, butakal. Butakal natin. Bait niyan. Magka 3 years na sa akin. Na, dami na anak na naibigay niyan. Eh, mga anak niya, oh. Yan. Bait yan eh. Bik-bik na. <laughs> Ito naman yung ano, ating nabili, no, sa dito lang sa malapit sa silang. Ito ay native pig din, mabait, pero bagsik sa kapwa baboy, ayaw palapit. Yung mga anak niya ay 13, no? So, hindi nabuhay yung tatlo. So, 10 na tira. Ayun. Yung kitago to, no? Ayun. Ayun. Gutom na yan eh, no? Gutom na sila. Bibigyan ko rin sila. Ayan. Bik. Sige na. Bigyan ko na kayo, ha?